Nakabihis na kami, guys. Sa inyo asawa ko nakabihis. Ready na kami papuntang airport. So, ayan.
Ayan.
Ito yung...
Malalaman na naman yan.
Hindi oh! Hindi ko naman to yan. Ayan. Ito yung bag ko, guys. Ayan yung dadalhin kong bag. Nakaganyan. Oh. Ayan. Simple lang, guys. Kasi ano, aalis na yung aking mahal. Ayan, may ipit-ipit-ipit pa tayo sa buhok, guys. Ayan, diba? Nagbaon ako ng hopya, guys. Kasi mga, siguro mga seven o'clock na ako makakauwi dito sa uh, Laguna. So, nagbaon ako. Tubig na lang ang kulang ko. Wala akong tubig. So, magbaon na rin ako ng tubig, guys. So guys, aalis na kami. Ayan yung mga gamit. Yung gamit ng asawa ko, guys, nasa likod. So, hindi masyadong klaro. Pero ayan yung nakaano, guys. Yan yung gamit niya. Kunti lang naman yung dala niya, guys. Mga pantrabaho lang niya. At saka meron din siyang ano, pangalan doon yung mga damit din na pag, luma, pag umaalis sila ng mga kasamahan niya sa barko. Syempre kailangan din niya maging maayos. So yun yung inano niya. Hindi siya gaano nagdadala ng gamit kasi ano daw, mabigat, tsaka baka malaki yung ano, babayaran niya. So pinapainit ko lang yung sasakyan namin. Paalis na kami, guys. eleven, ano na, eleven thirty na, guys. So twelve talaga dapat ang ano namin kasi medyo di pa namin alam yung papunta doon. Kasi nung unang may hinatid din ako na customer ko na taga dito sa amin, nawala kami, guys, nagpaikot-ikot kami. So ngayon, medyo kinakabahan ako. <laughs> Pag first time ko pa talagang pumunta sa isang lugar, kinakabahan ako kasi hindi ko pa masyadong kabisado, baka mawala ako. So yun lang, update ko kayo guys if nasa N A I A na kami. Ayan o. <laughs> Takaw sa sigarilyo talaga yan. Ayan. Yan, takaw sa sigarilyo. Angas talaga yung asawa ko, guys. Isipin mo ha. Pinahinto lang niya ako dito para manigarilyo. Sa may McDo kami, guys. Sa McDo.
Hello guys. Hello guys, nandito na kami sa terminal. Oh, daddy, oh. Ayan, paalis na siya guys. Bye-bye, daddy.
Grabe, mami.
<laughs> Oh guys.
Naiipa ako.
Oh, saan ka iihi di? Di, ihi ka muna di.
Hindi pwede eh. Maalisin ka kagad dito.
Ayan guys. Oh. Ito yung terminal airport guys. Ayan. Airport one. Yan siya.
Yan na, mami.
Iihi mo na siya guys. Lagi na. Ihi mo na siya. Ayan. Anong oras na ba? Ano, alas dos pa lang kami nakarating. Ayan.